Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
First of all, sino ka para magsalita ng ganyan sa
Hindi nakakabawas ng pagkatao ang pagkakamali. Kung hindi nyo kayang panindigan, huwag kayong manloko para lang lusutan. Bahagi yan ang pahayag ni Direk Darryl Yap laban sa di umano'y kabastusan na ginawa ni Vice Ganda sa dalawang contestant ng Expecially For You na sina Christine at Axel. Rumesbak ang ilan sa mga personalidad laban kay Vice Ganda sa di umano'y pamamahiya at power tripping di umano na ginawa nito kamakailan lamang sa dalawang contestants ng segment na Expecially For You na sina Axel at Christine. Pinahiya raw kasi di umano ni Vice Ganda si Axel matapos itong tangkain na magbeso kay Christine. Pinalagan ito ng mga netizens dahil yung isang contestant raw kasi nagwapo na bumeso rin sa searcher na babae. Hindi naman daw sinaway ni Vice Ganda dahil sa gwapo raw ito, di umano ayon sa mga netizens. Pero si Axel daw na hindi raw gwapo ay pinahiya at pinagbantaang madedemanda pa raw ito ni Vice Ganda. Parehong naglabas ng pahayag sina Axel at Christine hinggil sa insidente. Itinanggi ni Axel na ninakawan niya ng halik si Christine. Ayon kay Axel, napahiya raw talaga siya sa ginawa ni Vice Ganda sa kanya. Naglabas rin ng pahayag si Christine tungkol dito, kung saan nilinaw niya na hindi siya hinalikan at hindi siya ninakawan ng halik ni Axel. Na misinterpret lang daw ni Vice Ganda yun. Wala raw nakawan na halik ang nangyari. Naging usap-usapan ang video na kumalat kung saan humahagulgol sa iyak si Christine habang kausap naman ang isa sa mga staff ng It's Showtime dahil pinalabas raw siya na sinungaling ni Vice Ganda. Ito ay dahil sinabi nga ni Vice Ganda sa episode ng Showtime noong nakaraang araw na binabawi na niya ang kanyang sorry kay Axel dahil ayon kay Vice Ganda, nakausap raw niya personal ulit si Christine at pinatotohanan raw ni Christine sa kanya na na-offend daw siya sa ginawa ni Axel. Ngunit makikita sa video na humahagulgol sa iyak si Christine habang kausap ang isa sa mga staff ng Showtime dahil hindi raw totoo yun ang mga sinabi ni Vice Ganda. Ngayon, pinalabas pa raw siya ngayon na sinungaling. Kaya pinutakti siya ngayon ng mga bashers na nakakaapekto na raw ngayon sa kanyang mental health.
Kaugnay nga nito, ilang mga personalidad na ang naglabas ng kanilang reaksyon sa di umano'y kabastusan at power tripping na ginawa ni Vice Ganda sa dalawang contestant ng Expecially For You nito lamang mga nakaraang araw. Ayon sa pahayag ni Daryl Yap na ni-repost din ni Juliana Parizcova na dating nakahidwaan ni Vice Ganda, nakakatawa yung damage control na kunwari mga trolls lang yung galit at naninira. Mga totoong tao ang nagsasalita, namumuna at nagbibigay ng solusyon, hindi para manira, kundi para umayos ang sistema. Huwag niyong lahatin. Hindi lahat ng sumasampalataya sa Diyos-Diyosa ninyo. Hindi lahat natatakot na baka mawalan ng trabaho at kaibigan. At hindi lahat nadadaan sa mga pautot na ganyan. Hindi nakakabawas ng pagkatao ang pagkakamali. Kung hindi niyo kayang panindigan, huwag kayong manloko para lang lusutan. Naglabas din ng pahayag si Nico Locco na dati ring naging contestant ng Expecially For You, kung saan binuweltahan nito ang kabastusan ni Vice Ganda kina Axel at Christine. Sa Instagram story, sinabi pa nito na, "Konting rant here kasi I've seen it going on for too long. Di ko sasabihin any names here, but I think we all know who I am talking about. If you have to make fun of people and take personal shots at them palagi to make people laugh, it's so not funny. Para sa akin, it's simply a lack of intelligence and creativity. I am so tired of seeing paulit-ulit on TV. I won't mention the show or network that repeatedly does it, pero yeah, you know what I mean. Belittling someone to make people laugh does not make you a comedian. It makes you a bully. I would love to see that specific person jump into their shoes for once para maramdaman niya what it feels like. Siguro he or she wouldn't be laughing anymore." Bumuelta din si Nikko Natividad sa di umano'y kabastusan at power tripping ni Vice Ganda. Nagpost din ito sa kanyang social media accounts. Ayon kay Nikko Natividad, maging siya raw ay nakaranas din daw noon ng pamamahiya mula kay Vice Ganda. Nagpost nga ito sa kanyang social media accounts na again, ni-repost ni Juliana Parizcova na dati nakaalitan ni Vice Ganda. Ayon kay Nikko, ipapalagay na lang natin na bebeso talaga yung lalaki. Hindi naman niya intensyon manyakin sa live yung babae. Ang mali lang niya ay hindi niya alam na need pala muna magpaalam bago bumeso.
Kunwari lang nabebeso talaga siya. Naawa lang ako sa lalaki na may nagawang mali pero hindi na talaga intensyon. At syempre, dun sa babae, na-offend man siya o hindi, siya lang ang makakapagsabi niyan. Kung na-offend man siya, alam ko na mapapatawad niya yung lalaki. Sobrang lang kasi napahiya yung lalaki na sabihan pa namang tatadyakan at pwede kasuhan. Again, sa akin lang to ha. Alam ko kasi ang pakiramdam na pinapahiya sa TV at napa-power trip base sa experience ko. Dagdag pa nga rito ni Nikko Natividad, naawa ko sa dalawang contestant, gusto lang nila ma-experience at ng exposure pero sobrang trauma yung nakuha nila. Lalagyan lang niya ng charot sa dulo, lulusot na yan. Heto nga ang buwelta ni Nikko Natividad, Nico Locco at Direk Darryl Yap sa isyong kinasasangkutan ngayon ni Vice Ganda na di umano'y pamamahiya at kabastusan na ginawa nito sa dalawang contestant ng episode ng Showtime sa Expecially segment na sina Axel at Christine. Kaugnay nito, kaugnay ng isyong ito, wala pang inilalabas na pahayag si Vice Ganda. Anong masasabi ninyo sa isyong ito? Anong masasabi ninyo sa reaksyon nila Darryl Yap, Nikko Natividad at Nico Locco?